Pinag-iingat ngayon ng Japan ang kanilang mga mamamayan sa China sa kabila ng nangyayaring hidwaan sa pagitan ng dalawang bansa. Habang dalawampu't limang estudyante naman sa Nigeria ang nakidnap ng mga hindi pa nakikilalang grupo at napatay rin ang kanilang vice principal nang subukan pang makipaglaban sa mga kidnapper. Ang mga balita sa ibayong dagat tinutukan sa Global Headlines Report ni James Galange.
Balita mula sa Japan, binalaan ni Japanese Prime Minister Sanae Takaichi ang mga Japanese na nasa China na mag-ingat matapos ang namuong hidwaan sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon sa gobyerno ng Japan, manatiling alerto sa kanilang kapaligiran at iwasan muna ang mga matataong lugar. Yan ay matapos ang mga naging komento ni Takaichi sa Taiwan na sinabing sa kabila ng pagbabago ng kanilang liderato ay nananatili pa rin ang posisyon ng Japan na tutulungan nito ang Taiwan sa oras na umatake ang China. Bagay na hindi naman nagustuhan ng China. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning, dahil dito ay ganun na lamang sinira ni Takaichi ang pundasyon ng relasyon ng China at Japan, kaya't hinihiling nito na bawiin ang kanyang mga naging pahayag. Samantala, pansamantala naman munang ipinagpaliban ng Japan ang pagpapalabas ng dalawa sa kanilang mga pelikula mula rin sa epekto ng naturang hidwaan. Sa iba pang balita, nadakip naman ng isang hindi pa nakikilalang grupo ng mga armadong lalaki ang dalawampu't limang estudyante ng mga babae sa isang dormitoryo sa Nigeria. Ayon sa mga otoridad, maaaring isang gang umano o mga bandido ang nasa likod ng naturang kidnapping. Yan ay dahil talamak sa nasabing bansa ang mga kaso ng kidnap for ransom. Nagawa namang makatakas ang dalawa sa mga biktima na nasa maayos na rin na kondisyon, ngunit kasalukuyang hawak pa rin ng mga sospek ang dalawampu't tatlo pang iba. Base naman sa ulat ng mga local state media, napatay naman ang vice principal matapos maipagbuno pa sa mga sospek at ipagtanggol ang mga estudyante. Samantala, nagdagdag na ng karagdagang puwersa mga otoridad para palibutan ang naturang dormitoryo para makover ang maaaring escape route ng mga kidnappers bago nila ito tuluyang salakayin. At iyan ang mga nakalap nating balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa M B C T V Network News, ito si James Galange ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.